Sariling gupit. Pero dati naman ako nagugupit ng buhok ko. Kinakapa-kapa ko lang. Tapos, titingnan ko sa salamin, sa likod. Ngayon, meron naman akong taga-repair. <laughs> Kasi katwiran ko kahit uka-uka, basta nandito lang naman ako sa bahay eh. Gusto ko lang kasi maikli eh. Ayoko nang mahaba ang buhok. Dati, noong araw, mahaba lagi buhok ko. Tapos kinukulot ko. Dati kasi yun ang trabaho ko eh, beautician ako, magugupit. Hanggang ngayon, marunong naman ako magupit. Pero sa sarili ko, nahihirapan ako. Dati, yung mga style ng mga lioness, mga lioness ba yun? Ako ang nagugupit, nagkukulot ng buhok ko. Eh ngayon, ano na eh, nahihirapan na ako magkulot. Nahihilo ako. Kaya yun, gupit-gupit. Tapos yung laylayan, nire-razor ko. Kinakapa-kapa ko bang gano'n, no? Kung pantay na yung hila, ibig sabihin, okay na. Pero ito, mas mahaba dito. Kasi pagka maikli, pag bagong gupit, nagkakaroon ng volume yung buhok ko. Pagka mahaba na, naku, flat na flat. Kasi pagka manipis yung buhok, flat yung ano. Sige lang gupit. Tsaka gusto ko pag ako'y nagugupit, yung maikli, gusto ko yung tumitirik-tirik dito, oh. Para nagmumukhang makapal yung buhok ko. Tapos, ano, saka ko siya i-razor. Dati, dali-dali ko lang magupit. Ngayon, hindi na. Siyempre, may edad na.
Nakakatamad kasi, ano, pumila sa parlor. Tsaka isa pa, medyo malayo din naman. Magsasakay ka pa ng, ano ba yung rakal? Yan, ganyan maggupit si Big Lola. Kapa-kapalang. Lester, pakibukas mo nga yung ilaw na yun. Nga pala, nagtitiis akong madilim. Ayan. Titiis si Big Lola ng madilim. May ilaw nga pala kami dun. Yan, tulad niyan. <laughs> Nangudngod na naman, napaikli na naman. Bahala siya. Yan. Kasi pag maikli, nagkakaroon ng body yung buhok. Umaangat ng konti. Kaya nagmumukhang makapal. Eh, pag mahaba na, flat na flat, parang nipis-nipis. Ayan. Nangangawit na ako. Tapos, pakukulayan ko na lang kay Lester mamaya. Ayaw ko nung ano eh, gumagalaw-galaw dito sa may noo ko yung buhok. Pero kung hindi malabo ang mata ko, madali lang magupit. Wala eh, kailangan pang ano, tatanggalin ko salamin ko. Tapos, sa likod naman, ito ang ipinang-aano ko, pinanggugupit ko. Itong razor. Ay, ewan ko ba, razor ba ang tawag dito? Oo nga. Pag sa parlor ako nagpapagupit, laging barbers ang gupit ko kasi gusto ko mataas dito sa may batok. Eh, pagka ako lang, ay, bahala na. Basta lang at maiklian.
Isa pagpaayos ko kay Lester, sabi ni Lester, "Ala, uka, uka, uka daw yung buhok ko sa likod." Ah, hayaan mo na. Basta importante, nagugupit. Humahaba din naman. Pero naaayos naman ni Lester. Buti na lang eh, marunong maggupit si Lester. Ayaw niya lang maggupit ng ano, siguro natatakot na baka ano yung buhok ko. Taga-ayos na lang siya. Ako ang nagaganito. Ganyan <laughs> ako maggupit, kapa-kapa lang. Kasi pag marunong ka maggupit, kahit hawak lang, siyempre, makakakalkula mo na kung pantay ba. Sa akin na nagmana sa pag marunong magupit, si Big Papa lang. Yung dalawang anak ko wala, hindi marunong. Kaya yun, nung nandito pa si Big Papa, siya ang tagagupit ko. At pag naman nasa Japan ako, ganun din, siya ang tagagupit ko. Yan po, papaayos ko yung likod kay Lester mamaya pagkatapos ng ginagawa niya. Pagkatapos kong gupitin ng ganitong gunting, ginugupit ko naman ng ganitong gunting para tumayo siya. Pagka kasi may ganitong gunting, ano, tumatayo-tayo. <laughs> Kung minsan, akala ko, eto sana ang gagamitin ko. Eh, eto pala yung nadampot ko, uka, uka, uka siya dito. Yan. <laughs> Maayos na ba yung gupit ko? <laughs> Oh, tapos, pag umaalis ako, nilalagyan ko lang ng setting lotion para maganda. Kasi yung buhok ko, hindi yan nagwa one-sided, hindi yan nagbabrush up pag hindi lalagyan ng setting lotion, nakadapa yan. Yan ang buhok ni Big Lola.
Ganyan ang gusto ko. Ayos na ba? Likod na lang ang aayusin ni Lester. Papantayin yung ano. Papantayin yung korte sa likod. Yan po, pinapaayos ko na kay Lester yung likod. Mukhang makalbo na ako. Baka makalbo, dumating na yung basura, kaya yun muna ang inaano ni Lester. Yan ang ginagamit kong pangkulay. Pa-shampoo. Yan, tapos na yung kulay. Papakita ko na lang mamaya kasi nakalobat na yung cellphone ko, eh, baka hindi na matapos. Papakita ko na lang mamaya pag ano, pag nailigo ko na. Ayan o, ang tapos, ang finishing ng aking buhok. O, sige po, bye-bye.